Tumigil ka na! Kaya
Para hindi nakapunta din yung mga bata. Sasabihin nila, baka sasabihin nila pag may layasin. Tayo may ano, tayo may mga ano.
Wala tayong pananagutan.
Ano pananagutan natin na pumili ka na kami ang mag-asawa?
Wala naman kami
Sabi sa amin.
Ikaw ngayon,
Kayo may sabi, sabi, pumili kayo sa
Wala kay hindi mo kami ginagalang.
Oh. Sabi niya kami nangyari kami problema namin. Wala kami problema namin.
Ay, bakit hindi gawa nga niya kayo pakiasawa ko na?
Ay, ano ginawa namin?
Ano mangyari ka, Divina, sa kanila?
Ako sa akin, pare, di sila nahiya. Sige, pare,
Kaya nga,
Ano may sinabi na ako sa iyo? Ang bunganga mo siya sobra pare mo eh. Sige, ako sa kanya.
Away na lang.
Para lang di kami maingay din. Ay, na kami katabi din. Hindi naman namin narinig.
Ano sabi niya? Kaingay daw!
Hindi naman ingay.
Ano masama namin din mapatugtog? Minsan lang naman kami napatugtog! Bakit ba kayo?
Sa mga walang kinakampihan sa inyo, anak sa ano, pareho kayo tigil. Pare, di anak ko na lang ang bunganga. Ang akin na nahihiya sa iyo, kaya ganyan. Ako naman sa inyo,
Ako din, oh, nahihiya sa inyo. Ay, ngayon, oh.
Hindi ka matitigil. Ay, pinapatigil ko na natin.
Kanina! Bakit mo bakit hindi kayo sabi ninyo maingay?
Ay, sadya! Ay, pag sadya nga rin may nangyari at
Ay, bakit sa inyo ang alas ng madaling araw? Ayos lang na mag-ingay! Ang mga videoke!
Ay, yun, ay, ano?
Saglit lalo pa ako dito kanina! Anong narinig sa inyo? Makinig na makinig na anak ko! Hindi ko na lang sinasabi!
Kanina lang ako nagpatugtog.
Kanina lang ako nagpatugtog! Pinarinig mo maingay!
Kaya lang ako nagpatugtog.
Ay, patigilin mo sa
Pagkakahiya sa pamamahay na ito! Hindi ka pwede magpatugtog! Hindi ka pwede umingay! Hindi ka pwede mag-ingay!
Hindi, hindi kayo nasabay!
Lahat na!
Hindi kayo nasabay! Hindi kayo mag-ingay! Dahil kung kami magreklamo, ano pa?
Maingay!
Kayo, hindi na magkakaigay. Pagkakaigay niya, tumigil na kayo. Pareho-pareho kayo. Ha? Pareho-pareho kayo. Pag hindi tumigil sa inyo.
Wala naman kami katabi din.
Kaya tayo wala mapalahon.
Napatugtog na kanina!
Tayo pa mapapalatan.
Maingay na tumagal! Kanina, mga gamit namin din eh! Kung hindi namin patutugtugin! Bakit ba kayo napapatugtog? Pinagreklamo kayo maingay!
Bawalan na yung
Patigilin mo. Ano? Wala na kayo magpatugtog!
Patigilin mo.
Pati si Julius kinakabahan.
Kung kayo may sama ng loob sa akin, may sama din ako ng loob sa inyo! Parehas lahat tayo!
Yan ang marites sa amin dito. Ayan oh. Oh, may kaguluhan kasi sa labas. Ayan oh. Ayan oh. Alam mo kung sino yung mga yan, oh, nakikinig. Sumilip yan sila, guys. Ka.
Silip yan sila, guys. Sa kaguluhan sa labas.
Nagmura daw.
Hala. Hala, oh. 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 Silip sila. Kahit mayroong kurtina, silip pa din sila. At sismosa. Mga sismis. Mga sismosa. Mga sismosa. Pende! Bakit nga sali-sali ng sismes?
Pag-apel.
Silip nga yan sila kasi may kaguluhan na doon sa labas. Ayun oh. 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 Alam ba? La, sige! Sila dyan, oh. Namo, nakasuot sila. Ang isa nakatuwad, ang isa nakahubo na. <laughs> Dahil sa pagkasismosa, <laughs> nagkahubo-hubo na, may nakatuwad.